Guys, good morning. Good morning! Maya maya pupunta kami sa airport sa Terminal one para sumundo sa aking sister na bunso. Yung bunso naming kapatid ay manggagaling sa Oman. So O F W po siya. Ah, yun. Ah, sa, sana uh, lumabas siya ng maaga mamaya. Kasi guys, dapat kagabi yung dating niya. Kaso nagkaroon ng change ng schedule. So na-reschedule sila ng kwan, ng alis sa Oman, sa Muscat. So, ah, tsaka pangalawa, dapat kasabay niya yung ate ko na pangatlo sa panganay na manggagaling naman ng Australia. Ah, connecting flight siya from K Cairns to Port Moresby to then Port Moresby to Manila. Kaso guys, yung Air Niugini ay nag-cancel ng flight. So na-reschedule uli sila ng flights by Monday. So sa Monday, the same time, uh, alas otso ng gabi. So kaya uh, dalawang balik ako sa sa Terminal one ngayong week. Uh, for the meantime, vlog-vlog muna tayo dito sa paligid at may naririnig ako mga ibon na nagliliparan. Uh, yun. Teka guys. So ayun guys, ayun oh. Ay sa punong mangga, ayun oh, naglalambingan sila doon sa taas oh. Oh, mga pipit. Yung mga maliliit guys na ibon, pipit. So ayun oh. Ayan guys sa taas oh. Yun, magandang magandang umaga ulit po sa inyo lahat. Mukhang maganda ang sikat ng araw today. So ayan oh. Ang daming puno dito guys sa amin. Ayan, so ang taas na pala nitong nara na to. Ayan oh. Nara pala to. Uh, ito naman guys, uh, ayan. Tanim namin yan. Piko yan guys, piko. So matamis naman guys. Ito naman yung malaking puno namin na malunggay. <laughs> Papuputol ko na rin yan para doon na sa labas itanim. Doon sa may nabili kong lote. Doon itatanim niya para puro gubat <laughs> dito guys sa aming paligid oh. Kaya yung tanim na misis ko mahilig sa halaman, kaso uh, pag summer lang niya naasikaso to dahil wala siyang pasok sa uh, eskwela. Pero ngayon busy siya kaya ayan oh, lalago na oh. Baka may gumagapang na ahas na dito. Ito naman guys yung kalamansi namin oh. Ayan. So wala pang bunga. So ayun. Uh, Ay, sukal na talaga oh. Oh, kita mo guys, oh, hahalik na sa kisame namin itong puno na to. Oh. Hindi ko alam kung anong klaseng halaman ito. Eh, kasi mahilig naman magtanim ang misis ko, kaso kulang naman siya sa panahon kasi nagtatrabaho pa siya. Unlike ako, eh, wala naman na akong works kaso hindi ko naman magagawa yan guys. Ayun, so ayun lang guys, at uh, maya maya mga before eight aalis na kami kasi nine fifty ang dating ng airplane. At, at baka kami malate guys. So ayun guys, hanggang dito na lang muna po at maraming salamat po ulit. Bye bye po.